Hello?
Good morning, Kevin.
Walang good sa umaga ko, Dina. Hanggang ngayon, wala pa rin akong clue kung nasan si Luchie at ang mga anak ko.
Aw, I'm sorry to say, pero sigurado naman ako na naka Stella na si Miggy.
Ano?
Relax! May kasama namang good news yung ibabalita ko sa'yo, di ba? Nandito sa akin ngayon ang asawa mong si Luchie at ang unika iha mong si Chelsea.
Oh, yes. Love you, anak. Oh, yes, baby.
Luchie, wag mo nang ihiga dyan yung anak ko. Umuwi na tayo ngayon.
Sino nagsabi sa'yo nandito kami ng anak mo? Dina, bakit mo sinabi kay Kevin nandito kami ni Chelsea?
Dahil asawa ka niya at karapatan niyang malaman kung nasan ka.
Anong tinatanga-tanga mo dyan? Sinabi ko nang umuwi na tayo, Luchie.
Ayoko nang sumama sa'yo.
Ayaw mong sumama? Ha? Dewa. Akin na yung bata.
Kevin! Kevin, please! Chelsea! Kevin, bitawan mo ang anak ko!
My gosh, parang nakita ko na yung eksenang to. Oh, kay Stella pala yon. <laughs>